Magandang araw ulit sa ating lahat. Ayan, so simpleng pagka-cutter lang ito ng coconut husk kasi binabalak kong gawin itong mangkok. So, dahil meron naman tayong cutter, ayan, so ako na, tinry ko nang gawin or i-cutter yung coconut husk kasi sabi ko kailangan ko na ding uh, alamin or matutunan yung mga simpleng bagay na ganito dahil hindi sa lahat ng pagkakataon ay meron tayong mga lalaking kasama sa araw-araw na pamumuhay. So ayan, tinry ko siyang i-cutter kasi ang sabi nila steady din ang kamay ng babae kapag um, sila yung nagka-cutter. So tinry ko siyang i-cut. Uh, tignan natin kung ano yung kalalabasan. Baka banking-banking daytan. <laughs> Pero actually na-realize ko na dapat nating matutunan mga simpleng um, gawain. Uh, dapat alam din natin kasi yun nga, hindi sa lahat ng pagkakataon ay merong mga uh, lalaking pwede nating pakisuyuhan na gagawa sa mga simpleng gawain na ganito. So kahit walang kasama, kung ikaw lang yung nasa bahay at meron kang kailangan gawin ay syempre simpleng ganito lang ay pwede mong matapos or magawa ng hindi mo kailangang maghanap ng kasama. Yan. So, successful naman siyang naputol. Ayan. So, um, lilinisan ko na lang siya para maging mangkok or yung native na mangkok.